Hi guys! Just woke up like anong oras na? twelve forty p m Kasi late ako natulog. Wala kasi akong duty kasi wala ang papa ko. Tapos kahapon nagpunta kami sa Tamimi. Matagal ko na itong hinanap dito sa Saudi kasi sa Pilipinas nauso to. Eh kaso dito sa Saudi, ilang store na pinuntahan ko, hindi ko talaga siya mahanap. Kahapon nagpunta kami sa Tamimi. Timing na meron sila. Kaya matitikman na natin ang Boursin cheese. Boursin cheese daw. So titikman natin siya kung totoong masarap. Ang price nito dito sa Saudi is forty-two riyals. Tingnan natin kung worth it ang forty-two riyals. Ang flavor is garlic and herbs. Tapos, ang partner natin ay itong Ritz na cracker. Kagaya ng mga ginagawa doon ng mga na curious din sa Pilipinas. Kasi nauso ata sa TikTok like ha, a month ago or two months ago. Medyo late na kami. Hindi siya ma-open. Tignan natin kung masarap. Tingnan natin. Mm. Tikman pa natin <laughs> ulit. Kasi parang hindi siya ganun kasarap. <laughs> Cheese. Parang ordinary cheese na may herbs. Dito kasi sa Saudi, maraming cheese flavors. Kaya ano na kami, na parang hindi kami na, na naninibago sa cheese. Unlike sa Philippines, di ba? Kagaya ng chocolate. Yung chocolate na trending ngayon na sa Dubai, matagal nang meron dito niyan. Ang ano naman, ang brand is Patchi, no?
Ah.
Kaya hindi, hindi kami nagiging curious kasi marami dito.
Tapos marami nagsasabi din daw masarap.
Ang rate ko sa forty-two riyals <laughs> dito, mm, okay naman.
Can I try?
Just an ordinary ano.
Masarap. Pero hindi yung <gasps> oh, ganun. Mas may maraming cheese na mas masarap. Ako kasi mas mahilig ako sa cheese.
Hindi worth it.
Hindi worth it para sa, hindi daw worth it para sa kay Charlie. Para sa akin naman, okay lang.
Okay lang, may garlic. Malasahan mo yung garlic.
Magkano to sa Pilipinas? Like seven hundred
Oo.
or eight hundred. Ganito kaliit. Dito sa amin, forty-two riyals. Hinanap, matagal ko na talaga itong hinanap. Nung nag-trending siya sa Pilipinas, alam kong meron dito. Kaso, yung mga Pilipino din yata, na parang bumibili din sila kasi na-hype ba?
Oo. Dahil trending.
Dahil trending. Pero, siguro ano, sa Pilipinas, kung sa Pilipinas, like seven hundred pesos, hindi siya worth it. Marami ka nang mabili sa seven hundred mo. Siguro para sa mga mayayaman, pero pagka sa mga kagaya namin ng mga nasa middle class lang, no, hindi siya worth it.
Parang, mm.
Ito lang itatry namin na nag-trend kasi yung chocolate naman, mas masarap ang pachi doon. Sabi ko ni Chris, okay, no, I want pachi. <laughs>
Samantala dito, tumitigas na lang sa ref.
Mm. Mm.
Dati, ilang supot yan. Nasira lang, tinapon lang.
May taste siya na ano. Mm. Parang napapahype talaga ng ano, no, yung mga nakikita mo sa advertisement or sa, sa mga vlog, no? Ah. Ang ganyan pa.
Tapos, alam mo yung reaction, napaka-over yung reaction ng ibang ano. Wow, yes, ang sarap. Mm, mm.
Mm.
Pati, parang, okay lang naman.
Masarap siya. Okay lang.
Okay lang.
Okay lang. Na, nothing special. Kasi kami dito, pwede kami kumain everyday ng cheese at mura lang. Kahit anong cheese.
Oh, ang daming klase no.
Para sa forty-two riyals, um, normal. Normal na price lang dito sa amin. Pero kung sa Pilipinas na seven hundred, nine hundred, no. It's not worth it. Thank you. Mm. Tapos ang ginamit namin ito. Mura lang to eh. three riyals lang ng isang ganito.
Ilang ilang piraso? Ano? Laman.
Tatlo. Ay, apat. Ay, tatlo nga. Hindi siya mauubos sa isang kainan. Sobrang liit. Mm. Ilang, ano, tingnan mo nga kung ilang gram. Lap, tingnan mo. one five, one fifty.
Mm.
one fifty gram. Hindi siya maubos sa isang kainan kasi ano siya. Naka-umay. Na?
Mm.
Mm. Mga dalawa or tatlo. Nagpunta na sa Carrefour, sa Lulu, kasi sinearch ko dito eh. Wala akong makita.
Si Tamimi kasi yun.
Never fail talaga ang Tamimi, no? Pagdating sa mga imported. Check mo nga saan to made. Hindi to pwede ipadala sa Pilipinas, no? Sana nagpadala ako.
Masisira. Sa France.
Sa France.
Mm.
Actually, ano siya? Um, doon, parang tatlo na lang piraso natira, no?
Hindi. Da- dalawa lang yan. Isa lang natira.
Isa na lang natira. Bibilhin ko sana.
Nung kumuha ka, apat yan. Tapos pagbalik natin, tingnan natin ulit.
Oo. Dalawa sana ang bibilhin ko kasi dahil nga sa hype noon.
Isa na lang natira.
Sabi ng mga ano, mga vlogger. Ay, ng mga ano, influencer.
Mm.
Mm, masarap.
Okay.
Masarap talaga. Masarap. <laughs>
It's a prank.
Ano, ano lang.
Ordinary. Siguro dahil used na tayong kumain ng cheese dito, no?
Ordinary. Siguro.
Hindi na tayo na-amaze. Parang ganun. Para saan mga nandito lang sa Saudi or sa ibang bansa. Ordinary. Nothing special. At hindi <laughs> siya. Hi, thank you for watching.